Magandang umaga po sa ating lahat, lalo sa ating mga bagong subscribers at saka sa mga ating viewers na hindi pa nakasubscribe. So, welcome po kayo dito sa ating YouTube channel sa John T V two nine eight. So, kung hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe to my YouTube channel uh, para ganahan tayo mag-upload na ating mga video guys, sa ating mga topic na connected sa mga aplikante guys. Araw to guys, ay meron tayong itatakil guys about sa kung ano ang kagandahan dito sa R O T C. Uh, kung ikaw ay nag-aaral pa lang ng uh, K twelve, no? So kung magka-college ka pa lang, so, ang magandang recommendation ko sa iyo guys ay kailangan talaga na kukuha ka ng R O T C. Kasi R O T C guys, ang requirements dyan, kailangan nagpagtapos ka ng M S forty-one forty-two yun guys, sa Advance R O T C. Kaya malaking pagsisisi ko talaga nung panahon ko guys, kasi hindi ako nakakuha ng R O T C. Kaya yun, sa mga magka-college pa lang, kailangan talaga kayo ng R O T C kasi yan ang mapabago ang takbo na iyong buhay. Lalo kung makapagtapos ka sa college mo, saka Advance R O T C ka pa, priority ka sa mag-apply ng mga candidate soldiers. So yun ang napaka-advantage dyan guys. Uh, yung mga iba dyan guys, yung mga edad nila ay nasa mga thirty-four years old. So na-enlist pa guys dahil sila ay Advance R O T C. Yung iba dyan ay nakapag-T O T C. Yun ang pinakamaganda dyan guys. So ang magandang gawin talaga sa mga aplikante ngayon, sa mga nag-apply ngayon, hindi man kayo Advance R O T C, pero meron kayong skills na magagamit nyo sa pag-apply. Sigurado, priority ka pa rin sa mga skills. Mag, huwag lang mag-negative. Isipin palagi yung sarili, isipin palagi yung pamilya, saka magdasal. Para yan ang magiging pundasyon, magiging inspiration mo sa iyong pag-apply. Dito lang po tayo sa ating video. Salamat sa mga tagapanood dyan. Babus!